Hello mga guys, good morning, good morning, no? Ato na tong araw karon na araw, no? Atong harbison ang ato ang gitaping na rubber every morning, no? Kini kay ibinta daw nato karon, ibilig ibaligya daw ni siya karon, char. Gisulan nato sa sulanan nga kining tabo. Mga idol, no? Eh, basta rubber. Baho na siya, ayo baho ha. Mabaho po ito mga idol. Ito po ang gitapingan natin, no? Every morning. Ayan, oh, di ba? Oh. Karon mag harvesta. Ikulob na to mga idol kay grabe tubig. Ang baho niya, kuan kayo baho. Baho kini siya basta rubber. Pwede niyo hawiran kung gusto ninyo. Ako hawiran lang ako, no? O, hawiran na to. O. Hawakan po natin yung ating rubber mga idol. Ito po ay mabaho po talaga ha. Hmm. Kay hmm. Sayang man gud siya kung di nato siya tapingan kay naay pila ka punuan diri ah. Uh, dapat nato siyang tapingan. Kay abot ng taning mga isa ka hektarya ni. Ah, adunahan na jud ko ani ba. Hmm, kana mga rubber na to, no. Amoyan yung mga kamot, di ba baho kayo? Ana na siya ka teknik mga idol, no. Baho kay nga atong kamot, nga atong kamot hugaw na ako kay baho kayo gyud. So atong teknik kuhaon po nato ni kung magtaping mo kay para dili kay siya bikil sa pag-agi sa atong uh, mga dagta, no, or katas. Kana kuhaon siya, ibutang nato diha kay para pag next ano nato pagtaping nato karon is ano siya. Ano ba to? Kay kayo. Kay kayo. Aga ayo uy. Kay kayo ano na ano na mga idol, oh. Pero nimo kay rubber man gyapon na siya, ihulog nimo siya da kay para maipon na po siya sa bag-o nga atong itaping niya. Mao ni akong ginatapingan mga idol every morning. Kay sayangan man gud ko. Na mga rubber ba niya di maatiman. Bisan pagagmay lang ang atong makuha, pero kung imo lang ipunon abot sa kabulan, mudaghan man gini siya gikag harvest. Dili mo maningon tag adlaw ka mag-harvest kay ato man na ipundo sa kay gamay ra man kay gamay ra kay kanang katas ba. Kay gamay ra man ang punuan ni. Mo ning bawat patak niya pera, pero hindi masyadong malaki, no. Masyadong malaki ang ano na makuha natin na pera kasi konti lang ang ano nito. Hindi na po siya marami.
Pangdagdag gastos na lang po ito mga idol. Sa susunod naman po, inshallah ma magbunga yung niyog natin. Uh, imposible di magbunga yon, mga almost two hundred ka puno yun, no? Magbunga yun, yun naman ang, ang ano natin, tirada natin, no? Yan, kukunin natin yan. Sayang kasi ba. Yan. Matigas kasi siya kunin ba, medyo ano, dapat tuloy-tuloy ang pagkahila. Sayang kasi. Yan. Ngayon magtaping tayo mga idol. Yan lang po pagkataping ha. Ganito lang po. Kasi tayo baliktaran tayo, no. Yung iba kasi sabi nila baliktad daw yung pag ano natin. Kasi baliktad din pataas yung ano natin. Mababa lang masyado itong ano natin mga idol. Itong puno, no. Kaya ito tira sa taas. Yan, may dagta na po siya, no. Yan. Yan, diretso-diretso lang mga idol. Kita ba wala? Ayan, ayan. Bawat, ba, bawat patak po, pira po yan mga idol if ever na mabuo siya, no. Ay, dito ka magdaan, huwag kang mag ano, ano ba yan? Outside line ka man mga idol. Dito ka magdaan. Uy, may guide kayo. Uy, may guide kayo. Huwag kayo magdaan dyan sa kabila. Sentro kayo sa ano ko. Ayan, oh. Ayan. Ayan na mga idol. Hmm. Uy, kaya na ba? Hindi na masyadong ano natulo niya. <clears throat> Yan, bawat patak niya mga idol, pira. O, ayan, ayan mga idol, no. Oh, thank you so much mga idol, Japorms T V. Pati po sa ating YouTube channel, Japorms T V pa rin mga idol. Ha? Thank you so much po sa ating, uh, uh, thank you for watching, no? Thank you, thank you, and good morning.